Hello mga kamars! Ayan, kahit maulan guys, ayan mga kamars, pumunta yung mga pamangkin ko, sinugod ako dito sa barracks kahit maulan. Kahit kumikidlat-kidlat guys, sumugod po yung mga pamangkin ko guys. Ayan guys, kahit maulan guys, binilhan sila ng ulam. Binilhan sila ng ulam ng aking asawa ng Andok's. Ayan. Hmm, nakita niyo guys yung ulam nila guys, Andok's pati tilapia. Mm-mm, inihaw na tilapia. Tatlong piraso yan guys. Naka tilapia, tapos yung Andok's guys, tingnan nyo guys, taob na naman guys yung Andok's. Mm, di ba? Ganyan mga pamangkin ko guys, marami yan sila guys, kulang pa yan. Nandun pa sa bahay yung iba. Mm-mm. Yan lang kasi guys, kasi malalaki na yan guys. Yung maliliit hindi nakasama kasi nga maliliit sila. At saka guys, umuulan. Ba, kahit umuulan guys, sumusugod lang sa amin kasi linggo kasi guys, linggo kasi ngayon guys. Kaya pumunta yung mga pamangkin ko. Pinuntahan ng aking asawa, ganyan yan guys. Mahilig yan sa mga bata yung asawa ko, yung mga pamangkin ko guys, palagi yan sinusundo. Uh, tapos pag linggo, pag wala kami ginagawa, yan, kinukuha niya doon para meron siyang mga kalaro, mga kausap. Mm-hmm. Ayan. Kaya ngayon guys, binilhan niya ng ulam ng masarap. Ayan, kung nakikita niyo naman guys, ayan. Um, ang sarap ng kain nila guys. Kung nakikita ko yung mga kamars, hello mga kamars. Tingnan yung mga pamangkin ko mga kamars, ang dami kong pamangkin. Ayan. Sige lang, kumain lang kayo dyan. O, magpakabusog kayo dyan. Yan. Taob na ang sausawan. Wala na silang sauce. Ubos na yung sauce, guys. Yung sausawan nila. Ngayon may bago na naman na sausawan, guys. Gumawa yung asawa ko ng sausawan. Yung tuyo at takas na may sili. Oo, at saka may kalamansi. Kaya yun. Ayun na naman guys ang titirahin nila guys. Yung uh, may kalamansi na tuyo, sausawan. Ayan. Hmm. Yan mo guys. Kumakain sila guys. Hindi nila alam guys na binibidyohan ko sila habang kumakain. Kung nakikita nyo guys, ayan. Habang kumakain sila guys, nanonood doon sa cellphone ng cartoons. Ayan, kung nakikita nyo guys, kaya hindi ko, kaya in-off ko guys yung ano guys, music kasi nga baka ma-copyright ako. Sige, kumain lang kayo ng kumain. Diba? Ang saya nila guys. Taob ang kaldero guys. Ubos yung kanin na sinaing ko. Ang dami kong sinaing pero naubos nila kasi nga gutom na gutom sila guys. Kasi masarap yung ulam. Yan. Habang kumakain, nanonood ng cartoons doon sa cellphone. Kaya ang kanilang mata nandoon sa cellphone, wala diyan sa kanin. Wala sa pagkainan. Ayan, taob na yung ano guys. Tingnan nyo guys, ubos na yung ulam. Kung nakikita nyo guys, ubos ang ulam.
Diba? Oh. Ang sarap ng kain nila guys. Sige lang, kain lang kayo ng kain. O, diba? Ang saya nila guys, oh. Oh. Naubos nila ang isang kardero guys. Kasi marami kasi sila guys. Tapos yung asawa ko pa. Oh, kung nakikita nyo. Di ba? Sarap ng kumain nila, no? Oh, ang sarap nilang kumain. Oh. Yung isa kong pamangkin guys, yun, nakatingin dun sa cellphone. Hindi dun siya nakatingin sa kanin kasi sa cellphone siya nakatingin.